Diyos, Diyos. Po, totoo na hindi na sila bumibili ng gamot.
Bakit?
Eh, nung minsan lang ako pumuntang Mercury Drug eh. Mga katabi ko eh.
Nag-commercial pa to.
Karamihan eh, ano eh.
Hmm.
Mga membro nila eh.
Ha?
Mga membro nila. Narinig ko eh.
Ano?
Sabi, ano ba ikang ano? Aba, sabi ko, doon yun sa ano ah, kay Almeida. Tinanong ko, o ba't baka ako kayo bumibiling gamot? Eh, di ba ako eh, bawal ang gamot sa inyo? Eh, sabi naman eh, kani, ano eh, nung preacher namin eh, pwede, na- hindi raw pinagbabawal ang gamot. Nagbilihan na yung miyembro. Ayun, eh. Hindi po totoo yan.
Bago-bago yata eh, sinasabi mo yan.
Opo, mainit-init pa ito, parang hot cake. Eh, Manolo, may tatanong po ako kay Mister Soriano.
Mukhang, mukhang, mukhang nakakabago-bago ka ng konti ngayon.
Hello.
Oh.
Eh, magtatanong po muna ako kay Mister Soriano bago po ako manawagan.
Hmm, sige, yan ang tanong mo. Oh.
Eh, kasi po, itinuturo na itong si Omeng Sarsyado Nguso na hindi raw po sila oneness in manifestation.
Hmm.
Ang turo sa kanila eh, sila raw po eh, oneness in doctrine yata. Pero in manifestation, ano ba to? Kasi ang gulo po na sinasabi nun eh.
Nako, dati, nako, dati nila tinuturo yan, ano, na sila'y oneness in manifestation. Sabi nila, the same being nagmanifest as the Father, tapos nagmanifest as the Son, and nagmanifest as the Holy Spirit. Therefore, one in manifestation. Binabago na ba ni Omeng Sarsyado yan?
Eh sabi po, ito nga po, nagdalawang isip na tumbugok na to, sabi, Trinitarian daw sila in person, pero oneness in doctrine. Ewan ko, ang gulo na sinasabi nito.
Mali yan, mali yan. Talagang bago-bago yan.
Baka Trinita, baka Trinitarian in manifestation.
Tapos oneness po in doctrine.
Not in person. Not in person, ganon. Mm.
Opo, eh kasi pinagbabali-baligtad na nila nung nagsasalita sila. Eh,
Kahit saan sila dumuot doon, Don Manolo, mali naman yun eh.
Pero teka muna, hindi naman sila oneness.
hello?
Oh, oh eh, na, nandun ako, nagsisigaw ng tungkol sa ganyan.
Alam ko, oneness sila ho dati, Don Manolo.
Ako at ang amay iisa.
Hmm.
Wala na. Di ba? Wala naman ko. Eh, ewan ko ba? Yung pabago-bago ngayon, kaya ko hindi na iniintindihan eh. Hindi ko na iniintindihan. Lahat na sinasabi, pagtatawanan ko lang eh. Pinagtatawanan ko lahat na sinasabi, pinagtatawanan ko lang. Dahil alam ko sinungaling. Gusto mong patunayan ko? Oh, kita mo na. Baka kinati-katihan ng kamay ko rito eh. <laughs> Biglang isalang ko to.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Nako po, eh, alam ko rin po yun.
Hmm.
Eh, ako naman po, nagtataka rito sa mga ito, ang lalakas na loob magbawal sa membro, pero sila pala rin ang lumalabag.
Ano naman yun?
Eh, bawal daw ang gamot. O, ito po ah, alam ko po, medyo sasama na naman loob nyo, pero payagan nyo po muna akong i-enumerate ko isa-isa.
Hmm.
Eh,
Baka naman matapos ang programa kung ano, oh, yung mga, ayan ang mas problema sa iyo eh.
eh, eh, eto po, sabi nila, bawal ang gamot.
Oh. Hmm.
Tapos, nako po, ang mga preacher, kundi magpapatina si Double Dribble, nagpapustiso si Omeng Sarsyado Nguso.
Hmm. Hmm.
Yung anak dinala sa Saint Luke, nako po.
Nagkakalat to. Tapos ang sakit daw galing sa bunga ng kasalanan. At bigay daw ng demonyo.
Hmm. Hmm.
Pero yung kanila palang pastor, si Evangelist Pegap, eh, nako po, may cyst sa ulo. Oh, eh di, ibig sabihin, may tatak din siya ng demonyo sa ulo niya.
Hindi naman. Hindi ka mo nagkasakit eh, may tatak ng demonyo. Ikaw naman, oo.
Eh, sabi po nila, eh, galing daw sa demonyo yung sakit.
Hindi, careful ka naman. Careful ka naman. Hmm.
Eh, nako po.
Hmm.
Eh, pwede po ba akong manawagan?
Oh, sige.
Uh, ako po'y nananawagan. Kung kayo po, Don Manolo, may krusada kayo dun sa kapatid niya.
Di. Hmm.
Ako po may krusada rin. Ito po ang aking krusada. Ako po'y nananawagan kay Evangelist Almeda na sana po, dagdagan naman ninyo ang allowance ng inyong kapatid na walang paningin. Ang allowance lang po niya, anim na libo. Samantalang kayo, Evangelist Almeda, lumalangoy sa milyones. Eh, tulungan naman niya sana itong inyong kapatid na walang paningin.
Pati ba naman yun? Pati ba naman yun? Pati ba naman yun? Pinakikialaman mo pa.
Eh, abay, eh, kasi po ito, eh, ang allowance lang eh, anim na libo.
Pera yun eh.
May anak pa ito. Oh, ito po ang sama niyan, Don Manolo, Mister Soriano.
Hmm.
Opo.
Eh, yun daw pong Evangelist, si Almeda, eh, nagpapakain ng humigit kumulang isang daang tao.
Itong kanyang kapatid, masama pa ba yun?
Eh, kung pamantayan ho ng ano, ng tao, hindi masama yon.
Ah?
Pero pagka ito dadaan mo sa Biblia, eh, kasama mo sa sambahayan yun eh. Dapat mas lingapin mo yun, Don Manolo. five eight ng unang Timoteo yun.
Hello?
Eh, lumalabas, hindi nililingap ng maayos.
Oh.
Hindi na makakasya sa, yun sa, yun sa Ismail.
Opo.
Oh, may anak ka pa. Hindi mo makakasya yun eh.
Eh, sana man lang po, gawin sampung libo. At ito pa po ang ito pa po ang masakit dyan.
Mahina pa rin yun. Mahina pa rin yung sampung libo.
Dapat, dapat ang pinapanalangin mo, gusto mo makatulong, ha? Pumunta ka sa pulis, tapos sabihin mo, yung kanyang anak, yung anak ng, yung anak ng bulag, eh adik kasi. Ha? Yun ang uh, ano mo. Ang nagpatunay naman yan, si Mister Policarpio. Oh, na yung kanyang anak adik, hindi naman siya makatutol eh. At pagkatapos, ang nagpatunay pa, yung na, isang katutak na taga uh, Epitan, na taga Antipolo, nakaukausap ko naman. Oh, ako hindi ako nag-ano ha. Gusto ko makatulong. Mister Soriano, yung, yung anak ng bulag ay adik.
Oh, kawawa naman po yung bata.
Okay, yung, yung, yung bulag ay ewan ko, eh, medyo mahilig sa babae yung kasi. Okay.
Hello?
Oh.
Eh, sana nga, eh di bali po sana kung madali niya pang makuha itong anim na libo eh.
Abay, biruin niyo po, pupunta dun sa Novaliches, dun sa mansyon ng Evangelist.
Mm.
Eh bay, minsan na eh, ang sabi pa eh, tsaka ka na bumalik. Abay, eh kasi po, kinukwento sa akin to nung kaibigan nung kapatid ni Evangelist. Ang sabi raw po dun sa kapatid niya, dun sa walang paningin, ay, tsaka ka na bumalik, tsaka ka na bumalik. Abay, sabi niyo po, sabi nung kapatid nung si Almeida, pag di yan niyo ako pinaharap kay Evangelist, bubulgar ko siya sa radyo. O sige, sige, pasok ka na, pasok ka na. At ito pala, tuwing kukuha ng alawan, Don Manolo, aba, darating dun eh, alas dos ng hapon. Haharapin, alas dose na ng madaling araw. Nako po, tapos anim na libo lang. Nako po, ako'y, ako'y naaawa dun sa kapatid niya.
Teka, teka, yan ay puro panlaman yan eh. Ang aking target naman nito, Mister Soriano, pang spiritual eh.
Yung pang-spiritual.
At saka yung, yung, map, yung mapano eh, mapadilat lang.
Yung, oo, kasi
Yun, yun, yun. Ako'y nagtataka. Nananatili po, Mister Soriano, yung katwiran nila na kaya ayaw ipagdasal, ayaw ipanalangin, ano? Dahil ayaw daw nung kwan. Ayaw nung bulag.
<laughs>
Ayaw nung bulag.
hindi ko katwiran yun, Don Manolo. Kasi, kaysa binibigyan mo ng pera yung tao, bigyan mo na ng paningin para makakumita ng sarili yung pera. Hindi mo pa kinukonsinti.
Mm.
Yun po, mas maganda ron. <clears throat> Parang yun ang kawikaan ng mga inchik yan eh. <clears throat> Give a man a fish, he will eat a fish for a day. But teach him how to fish, he will eat fish for the rest of his life. Di ba gano'n eh?
Mm.
Kung bigyan mo ng paningin yung tao, makakapaghana. Tingnan ninyo yung pinadilat ng mga apostolo. Yung pinal, yung lumpo na pina... Nanghihingi po yun eh.
Mm.
<laughs> Nanlimos doon sa templo eh.
Mm.
Eh, wala naman na akong maibibigay sa'yo, sabi ni San Pedro, pero ang nasa akin ang ibibigay ko sa'yo, sabi niya. Sa pangalan ni Jesucristo ng taga Nazaret, magtumindig ka. Yun. Hindi na siya naghingi ng limos. Natuto siya maghanap buhay. O, di ba? Nang magandang nangyari. Di, ganun din ang gawin nila doon sa kanyang kapatid. At napakaganda nun.
Okay. Mister Panganiban, hanggang dyan na muna tayo, ha?
Opo. O sige po, magandang gabi po uli, Mister Soriano at Don Manolo.
Wala na ho tayong ano. Sige. Sige, salamat.
Tsaka kay Omeng Sarsyado ang uso, naku, tigilan mo na yan, kaya ka.
Mm. Mm. Sige, thank you, thank you, thank you.
O, sige po, magandang gabi po uli.
Okay, thank you. Mister Soriano, lalagay ko muna ito.
Opo, naman. Alam mo, pagpaumanhin nyo na dahil lumipat ang R J ng kanyang studio at malaki pa, malaki palang preparasyon yung studio bago ma-set up ng ito.
Siyempre naman. <laughs> Naku, kayo naman.
Kaya nga po, tapos po,
Mga wirings lang pala nun eh, marami.
Ay, hindi. Saka ibang acoustic noon. Ako, matagal ilagay yun.
Opo.
Mister Soriano, yung nanood naman ako sa T V, eh, bago kayo magpalabas, napanood ko tong si, ano, yung gorilla mo.
Mm. Mm.
Biro niyo, Mister Soriano, ano po ba masasabi ninyo? Inaapoyan po yung ano nyo.
Ah?
Pinapakita po sa T V, inaapoyan po.
Eh, talagang ganun eh. Alam mo, ganito sa mundo, kur- kurso-kurso nada yan, trip ang tawag dyan ng mga adik, ano? Eh, trip niya yun eh.
Nag- At saka, Mister Soriano, an
<laughs> Di ba, bayaan mo siya. After all, he cannot do me any harm dahil physically, hindi naman nakakaramdam yung video, di ba?
Mm.
Okay, he's doing harm to himself because ang sabi sa Biblia, kung may kaaway ka, pag nagutom, pakanin mo, hindi apuyan mo. <laughs> Eh sila, inaapuyan. Pabayaan mo na lang sila, wag mo nang pansinin yung
eh, Mister Soriano, ano po masasabi niyo na sinabi nila kaya daw sila umaakyat? Dahil ang sabi raw po, eh, eh utos naman daw po sumampa sa mataas.
Lakas mo lang. Ah.
Ah, hindi lang, walang utos na gano'n.
Sila po nagsabi nun, kaya nga asar na asar ako, nagising ako, na, nakatulog ako eh.
Walang utos na gano'n. Yung sinabi, yung ginagamit nila sa awit, si Sentay Otso, hindi utos yon.
Hina mo na konti, hina mo na. Hina, hina, hina pa, hina pa.
It is a declaration of a past event. Hindi deklarasyon, hindi yun utos. Nakalagay doon lahat past tense eh.
Mm.
Thou hast ascended on high. Thou hast led thy cap- captivity captives. O, di ba? Eh, ano lahat yun? Mga past tense yun. Hindi utos yun. Isang deklarasyon yun na isang pangyayaring nakaraan.
Okay, Mister Poblete?
Eh kung ganun po, eh, binabati ko na lang yung, ah, ano, pinsan po ng demonyo, yung gorilla na yan.
Well, ano, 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 salamat.
Sige po, salamat po, Kamanolo.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Um, Brother Eli.
Ganon din po sa inyo.
Mm-hmm.
Uh, Brother Eli, papa, itatanong ko lang po itong uh, dito sa Matthew chapter four verse three, yung manunokso po.
Opo.
Sino po yung uh, actual, actual ho ba talaga itong kausap ng Panginoon?
Oo, oh, si Satanas yun eh.
Ano po yung uh, ano talagang nakita niya? Anong uh, itsura nito yung
Hindi kailangan makita ni Jesus ang itsura, kundi nakikipagtalastasan siya, espiritu eh. Espiritu kasi siya ang Panginoong Jesus eh.
spirit ho ito?
Oo, may, pwede siyang makiusap, makipag-usap sa espiritu.
Makatuwid, uh,
Maraming instansya sa Biblia na nakausap niya mga espiritong masasama. Inuutusan niyang umalis. Di ba?
sa makatuwid hindi ito nakikita ng mga ordinaryong tao, yung actual na event na ito.
Ah, oo. Kaya nga walang makakakita kung ano itsura ni Satanas eh. Ilan mo mga dinrawing nila, palpak. Kung i-drawing nila si Satanas, pangit eh. Eh pero sa Biblia, si Satanas nandun sa onse trese ng ikalawang Korinto, nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan yun. Maganda yun.
Opo, si Lucifer ho.
Oo.
Uh, Brother Eli, ay, uh, Don Manolo, pwede pong isa?
Sige pa, sige pa, sige pa.
Uh, ito po, uh, Brad Eli, kasi may narinig ko na caller niyo nung uh, last week, sa nung linggo po.
Opo.
Uh, yung tungkol sa itsura ng Panginoon.
Mm.
Kasi itong nabang, itong nabasa sa Isaiah, parang ito po yung, uh, sa akin po itong, uh, ano, ito, tama ko itong, uh, itong, uh,
Ah, hindi naman, masama naman sabihin mo ganyan ang itsura ng Panginoon, ano, regularly, hindi tama yan. Kasi, yan, itsura niya yan, nung siya pinaparusahan.
Na siya binabi, nilalatayan, ini, ini, kung ano-ano na ginagawa sa kanyang kalapastanganan, wala ka ikang makikitang anumang kagandahan sa kanya.
Opo.
De, pangit na nga itsura. Eh, pinaparusahan na siya eh. Biglang bugbog na ang mukha niya. Siguro namumusarga na mata. Eh, noong yung sinasabi dyan sa Isaias na wala kang anumang kagandahang makikita sa kanya, eh, noong pinaparusahan na siya. Pero hindi mo dapat ipalagay na regular at normal na itsura ni Kristo. Eh, lalabas naman, napakapangit ni Kristo niyan. Yan ang kailangan dyan ng unawa, kapatid.
Kasi sa pagkaunawa ko po, para bang, ah, ano, parang nahirapan yung mga mga scribe at Pariseo tanggapin ang Panginoon dahil sa itsura nga siguro sila tumingin eh.
Ah, hindi, hindi, hindi ganon, hindi ganon iyo. Hindi, hindi naman gagawin ng Diyos yun na si Kristo ay ang pangit. Alam mo ba si Kristo ay anak ni Maria?
Opo.
Alam mo ba kahulugan ng Maria sa Hebreo?
Ano po?
Beautiful.
Ah, siyempre may pagmamanano siya.
Ang pangit naman pagka, pagkaganda-ganda ni Maria, pagkatapos ay yung anak niya pangit.
Oo.
Hindi ganon. Yung sinasabi niyang pangit siya na ang kanyang itsura ay wala kang mananasang maganda sa kanya sa singkwenta y tres ng Isaiah, ay noong kasalukuyan siya ay pinahihirapan na ng mga tao.
Aha.
<clears throat> Ayun pala, Maria, eh, ibig sabihin nun, eh, beautiful.
Please, Don Manolo.
Very good, ba? Eh,
Maraming salamat po, Brother Eric. Maraming, maraming salamat po
Opo.
mm.
sa inyo, Don Manolo.
Apo.
This is a practice or uh, ano ho, yung belief <laughs> ng mga Catholic na sa ano cemetery, may makikita ho kayo na priest nag mm. nagbabasbas sila and uh, nag-offer ng prayer sa mga patay kasi ang belief ho ng mga Catholic is nakakatulong daw ho to for the souls na nasa purgatory yata or a hell
Mm.
Alam mo, kapatid, maka, makasabat ako sa iyo agad, ano?
para daw. Aha.
That is virtually, ano, irrelevant na ngayon.
Aha.
Dahil may pronouncement ng Papa sa Roma na wala naman daw langit at wala rin naman hell.
Aha. Aha. Narinig ko nga ho sa inyo to.
O, nandun yun sa Today, issue ng Today, dyan, August thirty-one.
Oho. Aha.
Kaya nga nabigla ako nung mabasa ko yun eh. It is official from the Vatican that there is no place, there is no place called heaven in the yonder skies.
Aha, na they don't believe hell, such as hell or heaven. Aha.
Kundi it is a condition in life when you are with God, you are in heaven, according to the Pope.
Aha.
And when you are up separated from God, you are in hell. There is no physical hell or physical heaven. Yun ang sabi niya.
Aha.
Kaya lalabas, irrelevant na yung gagawin mo, magkakandila ka pa ron, magpapanalangin ka pa.
Aha, yung magbabasbas, ho.
Total, wala rin lang heaven at wala rin lang hell eh.
Aha.
Hindi, aanin mo pa yun.
Pero why till now, ginagawa ho yung ganito, na nag- nag-offer pa sila sa mass? Kasi, uh, Brad, Brother Eli, ang for me nga lang ho, eh, parang, I don't believe na yung rich people will go to hell or uh, ganon.
Opo.
Kasi, all they have to do is mag-offer na lang sila ng prayer and mass para ho sila mapunta sa ano, sa heaven.
Yun nga, kaya malalab malalabag ang justice dyan. Malalabag ang justice diyan kasi, no? Pagka maya, mayaman ka, kagaya nung lolo ko, si Soriano, eh sa daing ng pera nun eh, kahit araw-araw magpamisa, pwede yun eh, di ba?
Oho. Oho. Kayang-kaya hong, oho eh. Et pa,
Eh lalabas na, ligtas na yun. Eh naman kawawa naman yung mga taong namatay na walang magpapamisa, walang pambayad sa ano, eh kawawa naman, impyerno na yan.
mga mahihirap. Oho.
Hindi ganun ang justice nila.
Oho. And uh, Brad, Brother Eli, and another thing, ho, kung talagang yung mga priest, gusto nila naman tumulong for the souls na mapunta sa heaven, uh, by doing that, yung binaano ho nilang holy water sa cemetery.
Opo. Oo. Ay sabi ko nga sa'yo, kung gusto nilang tumulong at yun talaga makakapunta sa langit yun, ano, makakapagligtas sa hell o sa purgatory, ang dalhin nila ron yung fire truck.
Ah. Uh, okay, ho. Aha. Mag, uh, magdala na lang ho kaya sila ng fire truck <laughs> para i-spray na lang ho lahat ng holy water para naman yung mga souls na ng mga patay, oho, kung talagang ang purpose nila is to help nga nung mga, ano, yung soul.
Oo, tsaka nila bindisyon na lahat yun. Yun nga, yun ang sinasabi ko rin. Mm-hmm. But that is not the case.
So, uh, wala hong katotohanan to, Brother Eli.
Uh, I, according to the Bible, wala. Kasi walang ganyang practices ang first century Christian.
Uh, okay, okay.
Okay.
Uh, thank you very much, Brother.
Sal- salamat po.
Thank you.
Salamat po. Okay.
Bye-bye.
Alright, uh, Mister Soriano, babalikan ko kayo.
Opo.
Sandali po lang, ha?
Salamat po, Don Manolo.
Alright. Ito po muna, sandali mga kaibigan.
Pinsaping kapanglawan, puso'y ibig na manghina, tila hindi makayanan, araw-gabi ay balisa, diway.
Mm. Okay, mga kaibigan, balikan po naman natin. At uh, Mister Soriano, okay.
Opo, Don Manolo.
Amen po ba?
Opo.
Pagod na kayo.
Hindi po, okay lang po, Don Manolo. <laughs> Awa ang Diyos, mabubuno po natin yan.
Okay. Oo, narito po si Mister Jonathan Pang... Ah, uh, ba, nakapasok ba? Ah... Uh, hmm, uh, sabi ni Kapitan, sabi ko, kung nakapasok, sabi ni Kapitan, eh, makulit. <laughs> Hindi bale. Mister Jonathan Panganiban, magandang gabi po.
Magandang gabi po, Don Manolo.
Opo, sige. Ah.
Magand at saka kay Mister Soriano.
Opo.
Ah, magandang gabi rin po.
Ay.
Magandang, magandang po.
Ah, andyan po si Mister Soriano, ha?
Eh,
Inaasahan ho namin sa balibati nyo na magandang gabi, ho. Huwag niyong pasasamain.
Oo. Oo.
opo, eh, pero sa kabilang dako, ako po'y may babatiin.
Oo. Hmm. Yes na.
Eh, binabati ko po si, ano, si Michael. Pwede po ba, Don Manolo?
Oh, sige po, sige po. Eh, kanina pa ako nagbababati dito eh.
Eh, eh, si Michael, si Roel, si Arnold, si Larry.
Hmm? But, ah.
Tsaka si Kuya Jing. Kuya Jing. Ah, at saka, Don Manolo.
Oh, ma, ma, hmm. Mabuti kaya eh. Mas, mas mabuti ho, eh, bumabati na lang ho kayo.
Ano po?
Ah, kinakabahan ho ako eh, pagkakaitatawag eh.
Eh, eh, di ba ho nangako ako may ibubulgar ako noong nakaraan Sabado?
Naku, ayan na naman.
Eh, hindi naman ho ako nakapasok na Huwebes eh. Pambira naman po eh.
Eh, paano naman kasi, pati ba na yung programa ko ng pang-araw-araw eh. Alam mo naman yun, magpakatotoo ka, panaginip ba ere? O, yun ang akin doon eh. Eh, sa inyo naman kasi, Eh, pagpapasok niyo para... Eh, tsaka limitado oras ko doon. Eh, eh ngayon, sige, sige, andyan si Mister Soriano. Hmm.
Eh, marami, nagpipigil pa nga po ako eh. Marami pa yun eh.
Naku, sino?
Eh, tsaka binabati ko rin po yung ano, si Wari Wari Boys.
Sino? Hmm.
Ayan, manda na kayo.
May, may kumbansero ba kayo na itatag?
Eh, yung pong mga barkadahanong nando sa kabila, doon sa samahan ng pagpapagaling.
Ayan na naman.
Yung pinangungunahan ni Pastor Pegap daw.
Oo.
Tao eh. Itong hayagang sasabihin sa isang tao, ibinigay ito. Eh, napakalaking kasinungalingan ho yan eh, Don Manolo eh.
Oh, yan ang patotoo ng lahat-lahat nila at aral nila yan.
Ang totoo po kasi, nasa Korinto rin ito eh, nasa twelve twenty-eight po itong si binasa yung talata sa, sa Epeso four eleven.
Hmm.
Nasa twelve twenty-eight, sabi po, ang Diyos naglagay ng ilan sa iglesia. Una-una'y mga apostol, ikalawa'y mga propeta, ikatlo'y mga guro.
Hmm.
Kaya nga meron pang mga una, ikalawa, ikatlo.
Ayun.
Pa- Paano mo itatalab sa ibig sabihin sa isang tao lang ito? Hindi ho, bro yun.
Wala bang mababasahan dyan na yung mga iyon ay ibinigay sa isang tao?
Wala po, wala po mula Henesis hanggang Apokalipsis.
O, ay, saan kaya kinuha ni Kenko yan?
Eh ano po yan? Yan po ang bunga ng kaim- katangahan sa Biblia.
Ah.
Bunga ho yan ng uh, to glorify a person.
Hmm.
They are glorifying, parang ginagawa ng Diyos yung kanilang puno.
Ah.
Kaya naman talagang kahit ano sabihin ng puno, kahit wala na sa Biblia, okay pa rin sila. Sila rin eh, daldal.
Hmm. Nawala. Nawala si Mister Soriano. <laughs> Nawala si Mister Soriano. Anyway, wala na akong oras. Mga kaibigan, naputol po ang linya ng ating po namang uh, resource person, si Ginoong Eliseo Soriano. Anyway, yung kanya pinapaliwanag ay maliwanag na po mga kaibigan. Thank you, thank you very much, uh, Brother Eli. At hanggang sa Sabado muli mga kaibigan, ho? Ako po'y uh, wala na rin po, wala akong oras mga kaibigan, ano? Wala na ako masasabi kundi pasalamatan si Kapitan Andoy, si Sendo sa technical side. At eh, para sa inyo lahat mga kaibigan, nandiyan ko kayo. Si Mister Soriano may programa ho uh, bukas sa isang, uh, yung kaibigan namin himpilan pa rin ng radyo, yung malakas ko yun, no? nine forty-five up to uh, twelve midnight tomorrow. At eh, eh, doon kasama niya si Brad uh, Willie, Brad uh, Josel mga kaibigan, no? Okay. At eh, <clears throat> ako naman po ay dito, ay ten to twelve po naman ako uh, sa ating, uh, uy, bukas nga pala. Eh, masaya tayo nga pala. Hindi basta magbo-ballroom dancing tayo, sapagkat kapiling po naman natin ang mga senior citizens, mga kaibigan. Makapaglilingkod na naman ako sa mga lola. Oh, alam mo, Alam mo naman siguro yung naukol dun sa ah, plebiscite na nangyari kanina, no?
Opo, sa Novaliches po.
Oo, kukuha tayo ng ah, update report tungkol dito.
Sa kasalukuyan, Don Manuel, to be honest with you, nag, nag kumakain po ako ng tanghalian.
Pahinga ko muna konti.
Opo, salamat po.
Pasok-pasok lang. At, at eh, ang ating cor- correspondent, mga kaibigan, ah, babalikan natin ang ating po namang ah, resource person, si Ginong Eli Soriano. Maya-maya, ipagkakalam muna natin sa pagkakataon ito, mga kaibigan, ang ah, update report mula po naman sa Bilangan sa pitong naganap, yes or no?